Hindi madaling bumuhay ng isang pamilya, ano man ang estado mo sa buhay, nasa Pilipinas ka man o nasa ibang bansa. Alam ko, ramdam nyo rin ang hirap. Pero kahit pa man may sarili na tayong pamilya, hindi ba't meron din tayong gustong marating para sa sarili natin? Pero paano kung dumating ka na sa puntong kung kailan mo narating ang iyong mga pangarap, saka mo naman ito kailangan bitawan para sa iyong mga anak? Ano ang gagawin mo?
Ako po si Joseph Sanggalang, tubong Pampanga.
Ako po si Elsie Sanggalang, and galing din po ng San Fernando, Pampanga.
Hindi naging biro ang pinagdaanan ng mag-asawang tubong Pampanga na sina Elsie at Joseph. Dahil mula Pilipinas, pumunta sila ng UAE para tuparin ang kanilang mga pangarap.
We've been in the Abu Dhabi. So doon kami nag-work. I work as an engineer there. Si Elsie naman as a nurse.
Bago nila lisanin ang Pilipinas, pinagsabay nila ang kanilang mga karera para sa pagbuo ng kanilang pamilya. Naging engineer si Joseph at naging nurse naman si Elsie sa UAE ng higit sa halos 10 taon.
Kasi komportable na kami. I mean, meron kaming stable job. Maayos ang trabaho ko, maayos ang trabaho niya. Libreng bahay, libreng paaral ng mga bata.
Pero sa kabila ng pagiging successful sa UAE, kailangan nila ulit mangibang bansa.
Oh, this is it. Ito na yung sign. Let's think about the future of the children. Parang kung tayo lang, komportable na kami doon. Parang for some reason, bakit nangyari to?
At ang napili nilang bansa ay dito sa Australia.
Talaga yung nagpupush sa kanya na huwag muna nating isipin tayong dalawa. I mean, we are happy, yes, pero kailangan nating isipin yung mga bata. Pinagpursigihan niya na mapasa siya sa engineer sa Australia, and then nakakuha kami ng PR nung pumunta kami dito.
Biruin nyo, mula Pilipinas, lumipat sila sa UAE at kailangan na naman nilang lumipat ng ibang bansa na malayo sa kanilang nakasanayan. Kung iisipin, nakakatakot siyang gawin pero hindi nila akalain na dito pala mas aasenso ang kanilang buhay.
Biro mo, yung landlord namin dun sa unang bahay na tinira namin dito na nirent, siya pa yung ano, yung parang naging mentor namin to go through this journey of ano ba, investing.
Na-inspire kami sa kanya kasi he was only 39, tas nakapag-retire. So nagtinginan kami nito. Sabi ko, "Oh my God, we are in our middle 40s. Ano, what are we doing?" Siguro na-inspire kami sa kanya. Naging interested kami na malaman, how did you do it?
Mula sa pagrerenta noon, nakabili ng sariling bahay ang mag-asawang sina Joseph at Elsie sa loob ng 2 taong pamamalagi nila rito sa Australia. Nasundan pa ito ng dalawa pang properties na bunga ng kanilang pag-iinvest. Ang inakala nilang mahirap nung una ay naging posible pala dahil sa disiplina at sa pangarap sa buhay.
Nung i-change namin yung lifestyle namin na hindi naman pala ganun kahirap. Tanggalin mo lang pala yung mga wants mo or bawasan mo. Hindi naman pala imposible na i-prioritize mo yung mga necessity mo. Tas na-achieve namin na through konting savings tsaka equity nito, yes, kaya pala natin na mag-invest. So, it's not yet too late. Walang age limit ang pag-invest.
Everything ba, siguro through prayers, God was setting up things for us. Wala dun sa ano namin yung pagsisave talaga. Pero iba yung na-educate ka kung paano ba how to do it right.
Bukod sa makita ang pag-asenso ng mga sarili nilang karera, ay pinangarap din nilang makita ang pag-asenso ng sarili nilang pamilya.
Doon sa age namin, nasa advanced stages na na parang paano pa ba makakapag-invest para makapag-retire ng early. You get to see, you get to enjoy your family, your wife, your children. Nakikita mo yung stages ng ano, progress nila sa buhay, yung paglaki nila. Yung isa sa mga factor, but gusto naming makapag-invest at least and retire at the right time na at least ma-enjoy mo pa.
Kaya ang tila mga bagong pangarap kina Elsie at Joseph para sa kanilang mag-asawa, pangarap na rin nilang matutunan ng kanilang mga anak.
Yun ang lagi namin tinuturo sa mga bata. Pag naging successful kayo, hindi pwede yung successful kayo, yes, you're happy, you have a comfortable life. You have to help other people. Yun ang turo namin sa kanya, hindi para magkaroon ka ng komportableng buhay. Hindi yun. Gusto mong maging mayaman, gusto mong magkaroon ng komportableng buhay para makatulong ka sa iba.